Alam mo ba na si Padre Pio ay may tinitagong lihim na numero na napakalakas na nagbago ng buhay ng libu-libong tao sa buong mundo? Bago ko ihayag ang tatlong banal na numerong ito na maaaring ganap na baguhin ang iyong realidad sa pananalapi, eh kailangan kong gawin mo ang isang napakahalagang bagay. Mag-iwan ng like sa video na ito ngayon, mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell dahil ang matutuklas mo sa susunod na ilang minuto ay maaaring maging sagot na matagal mo nang hinahanap upang maakit ang sagana ng kayamanan sa iyong buhay. At huwag kang aalis bago ang dulo dahil ihahayag ko kung paano mo magagamit ang lihim na kaalamang ito ngayong araw pa lang sa paraang itinuro ni Padre Pio, ngunit kakaunti lang ang nakakaalam. Isipin mo sa sandaling ito na may isang kombinasyon ng numero na napaka-espesyal, napakakonektado sa mga batas ng universo at sa banal na karunungan, na kapag tunay mong naunawaan ito, ang mga pintuan ng kasaganaan ay nagsisimulang magbukas sa paraang halos himala. Si Padre Pio, ang santong Italiano na nabuhay mula mil otsosyento otsenta y siyete hanggang mil nobesyento sesenta y otso, nakilala sa kanyang mga estigma at sa kanyang walang bilang na himala, ay nag-iwan ng mga palatandaan sa buong kanyang buhay tungkol sa tatlong numero na itinuturing niyang susi upang mabuklat ang mga pagpapala ng langit. Ngunit pansinin, hindi ito tungkol sa mahika o pamahiin, ito ay tungkol sa pag-unawa ng isang malalim na prinsipyong espiritual na nag-uugnay ng ating pananampalataya sa pagkakatawang tao ng kayamanang material, isang bagay na naranasan at nasaksihan mismo ni Padre Pio sa kanyang kamanghamanghang paglalakbay. Ang unang numero na lubos na pinahahalagahan ni Padre Pio ay ang tatlo. Hindi pagkakataon lamang na ang numerong ito ay patuloy na lumalabas sa mga banal na kasulatan at sa tradisyong Kristiyano. Ang banal na Trinidad, ang tatlong araw ng pagkabuhay, ang tatlong teolohikal na birtud na pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Itinuro ni Padre Pio na kapag nauunawaan mo ang kapangyarihan ng numero tatlo sa iyong buhay na espiritual, ikaw ay nag-a-align ng iyong pagkakaroon sa mismong banal na istruktura ng paglikha. Ngunit paano ito nauugnay sa kayamanan? Makinig ng mabuti dahil ito ay mahalaga. Sinabi ni Padre Pio na upang maakit ang tunay na kayamanan, kailangan mong balansehin ang tatlong aspeto ng iyong buhay.
Ang iyong relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng patuloy na panalangin. Ang iyong relasyon sa kapwa sa pamamagitan ng mapagbigay na kawanggawa at ang iyong relasyon sa iyong sarili sa pamamagitan ng marangal at tapat na paggawa. Kapag ang tatlong haliging ito ay nasa pagkakaisa, ang universo ay nagtutulungan upang magdala ng kasaganaan sa iyo. Karaniwan niyang sinasabi sa mga mananampalataya na bumibisita sa San Giovanni Rotondo na ang taong nanalangin ng tatlong beses sa isang araw na may tunay na debosyon, na gumagawa ng tatlong gawa ng kabutihan ng walang inaasahang kapalit at na gumagawa ng may tunay na dedikasyon ay hindi kailanman makakaranas ng kakulangan. Ngunit may mas malalim pa tungkol sa numero tatlo na kakaunti lang ang nakakaalam. Inirekomenda ni Padre Pio ang isang partikular na kasanayan na kinabibilangan ng tatlong pag-uulit ng pasasalamat sa umaga, tatlong sandali ng pagmumuni-muni sa buong araw, at tatlong panalangin ng pagsuko bago matulog. Sinabi niya na ang tatlong ulit na kasanayang ito ay lumilikha ng isang patlang ng enerhiya na bukas sa pagtanggap ng mga banal na pagpapala. At tingnan mo kung gaano ito kainteresante, ang mga taong sumunod sa payo na ito ay nagulat ng mga kahangahangang pagbabago sa kanilang buhay sa pananalapi. Isang ginang mula Napoli ay nagkwento na matapos sundin ang gabay na ito sa loob ng tatlong buwan, nakatanggap siya ng hindi inaasahang mana na nagligtas sa kanyang pamilya mula sa kahirapan. Isang negosyante mula Bari ay nagpatotoo na ang kanyang negosyo na nalulugi na ay may kamanghamanghang pagbabago matapos ipatupad ang banal na kasanayang ito ng tatlong sandali bawat araw. Hindi ito pagkakataon, ito ay pagpapakita ng isang prinsipyong espiritual na naintindihan ni Padre Pio na mas mabuti kaysa sa iba. Kaya kung gusto mong magsimulang maakit ang kayamanan ngayong araw, na i-pause ang video na ito sa sandali, mag-iwan ng komento na nagsasabing tumatanggap ako ng kasaganaan at magpatuloy sa panunood dahil ang susunod na dalawang numero ay mas nakakagulat pa. Ang pangalawang banal na numero na inilaan ni Padre Pio bilang espiritual na kayamanan ay ang pito. Napapansin mo ba kung ilang beses lumalabas ang numero pito sa Biblia? Pito ang mga araw ng paglikha, pito ang mga kahilingan ng Ama namin, pito ang mga sakramento, pito ang mga kaloob ng Espiritu Santo.
Si Padre Pio ay may espesyal na koneksyon sa numerong ito at madalas na nagsasalita tungkol sa kapangyarihan ng pitong pagpapala na dapat nating hanapin araw-araw. Itinuro niya na may pitong uri ng kayamanan na dapat linangin ng isang tao upang mabuhay sa tunay na kasaganaan. Ang espiritual na kayamanan na nagmumula sa pakikipag-isa sa Diyos. Ang kayamanan ng pisikal at mental na kalusugan. Ang kayamanan ng mga tunay na relasyon. Ang kayamanan ng kaalaman at karunungan. Ang kayamanan ng panloob na kapayapaan. Ang kayamanan ng pagkamapagbigay na natural na dumadaloy at oo, ang material na kayamanan na marangal na sumusuporta sa buhay. Kapag hinahanap mo ang pitong kayamanang ito na may balanse at taus-pusong pananampalataya, may kahangahangang nangyayari. Nagsisimula silang magpakita sa iyong realidad ng natural at napapanatili. Si Padre Pio ay may partikular na ritual na kinabibilangan ng numero pito at inirerekomenda niya itong lihim sa mga taong humihingi ng tulong sa mga paghihirap sa pananalapi. Sa loob ng pitong magkakasunod na araw, ginabayan niya ang tao na gumawa ng pitong malalim na paghinga sa umaga habang nagpapasalamat para sa pitong partikular na pagpapala, kahit na hindi pa ito naganap, na nagsasanay ng aktibong pananampalataya na gumagalaw ng mga bundok. Pagkatapos, sa buong araw, dapat maghanap ang tao ng pitong palatandaan ng banal na presensya sa kanyang paligid. Maaaring ito ay ngiti ng estranghero, salitang pampalakas loob, isang ibong umaawit, anumang pagpapakita ng kagandahan at kabutihan ng Diyos. At sa gabi, bago matulog, dapat magsulat ng pitong bagay na ipinagpapasalamat niya sa araw na iyon. Ang kasanayang ito ng pitong araw na may pitong partikular na aksyon, ayon kay Padre Pio, ay ganap na nire-reprogram ang kamalayan ng tao na nagbubukas sa kanya upang tanggapin ang kasaganaan na inilaan na ng universo at ng Diyos para sa kanya. Isang kahangahangang patotoo ay nagmula sa isang negosyante sa Milan na nasa gilid na ng ganap na pagkalugi noong mil novesyentos singkwenta y singko. Sa desperasyon, naglakbay siya hanggang San Giovanni Rotondo upang humingi ng tulong kay Padre Pio. Tinanggap siya ng santo ng maikli at bumulong lamang, pitong araw, pitong beses, pitong biyaya. Ang lalaki ay hindi agad nakaintindi, ngunit pagkatapos ng pagmumuni-muni, ipinatupad niya ang kasanayang kakadescribe ko lang.
Sa ikapitong araw, nakatanggap siya ng tawag na ganap na hindi inaasahan mula sa isang investor na nawala na ang kontak sa loob ng mga taon, nag-aalok ng eksaktong kapital na kinakailangan upang iligtas ang kanyang negosyo. Pagkakataon ba? Ang mga eseptiko ay magsasabi na oo, ngunit ang mga nakakaintindi ng mga misteryo ng Espiritu ay nakakaalam na may banal na kaayusan na gumagana sa pamamagitan ng mga banal na prinsipyong numero na ito. At kung nararamdaman mo na ang mensaheng ito ay ginawa para sa iyo, mag-iwan ng like ngayon dahil ito ay palatandaan na handa ka ng tanggapin ang mga pagpapalang ito. Isulat sa mga komento ang Padre Pio, mamagitan ka sa akin at maghanda dahil ang ikatlong numero ay ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Narating na natin ang pinakamisteryo at makapangyarihang numero sa tradisyon ni Padre Pio, ang numero siyam. Alam mo ba na si Padre Pio ay may espesyal na debosyon sa mga nobena na mga panalanging inuulit sa loob ng siyam na magkakasunod na araw? Hindi ito pagkakataon lamang. Ang numero siyam ay kumakatawan sa kabuuan, ang ganap na pagdadalang tao ng isang himala, ang perpektong siklo ng pagbabago. Siyam ang mga koro ng mga anghel. Siyam ang mga bunga ng Espiritu Santo na binanggit ni San Pablo sa sulat sa mga taga-Galacia. Itinuro ni Padre Pio na kapag naglaan ka ng siyam na magkakasunod na araw sa isang partikular na espiritual na layunin na nagpapanatili ng hindi natitinag na pananampalataya at mga aksyon na naaayon sa iyong mga panalangin, binibigyan mo ang universo at ang banal na providensya ng kinakailangang oras upang ayusin ang mga pangyayari ng iyong buhay na pabor sa iyong pagpapakita. Ngunit narito ang lihim na kakaunti lang ang nakakaalam tungkol sa numero siyam sa kasanayan ni Padre Pio. Hindi siya naniniwala sa mga passive na panalangin. Sinabi niya na sa loob ng isang nobena ng siyam na araw, dapat mong pagsamahin ang panalangin sa aksyon. Kaya kung gumagawa ka ng nobena na humihiling ng kayamanan sa pananalapi, sa loob ng siyam na araw na iyon dapat ka ring magsagawa ng siyam na praktikal na aksyon na naaayon sa iyong layunin. Maaaring ayusin ang iyong pananalapi, maghanap ng bagong pagkakataon sa trabaho, bumuo ng isang kasanayan, tumulong sa iba na pinansyal, kahit kaunti lang mag-aral tungkol sa mga pamumuhunan, anumang konkretong aksyon na nagpapakita sa universo na hindi ka lang naghihintay ng passive kundi aktibong lumilikha ng iyong realidad, kasama ng banal na biyaya.
Ang kombinasyon na ito ng masigasig na panalangin at determinadong aksyon sa loob ng siyam na araw ay tinatawag ni Padre Pio na ang formula ng Himalayang pagpapakita. May dokumentadong ulat ng isang pamilya ng mga magsasaka na nawawalan ng kanilang lupa dahil sa mga utang noong mil novesyentos sesenta y tres. Pumunta sila kay Padre Pio ilang sandali bago siya pumanaw at pinayuhan niya sila na gumawa ng partikular na nobena na pinagsama ng siyam na praktikal na aksyon. Ang pamilya ay ginawa eksaktong tulad ng ipinahiwatig. Nanalangin sila na may ganap na pananampalataya sa loob ng siyam na araw at sabay na binisita ang siyam na nagpapautang na humihingi ng muling negosasyon. Nagtrabaho ng siyam na oras na overtime araw-araw na nagtatanim sa lupa na may nabagong sigla at nagsagawa ng siyam na gawa ng pagkamapagbigay na nagbahagi ng kanilang ani sa mga kapitbahay na mas nangangailangan pa. Sa ikasiyam na araw ng nobena, may kahanga-hangang nangyari. May bumili na lumitaw na nag-aalok ng eksepsyonal na presyo para sa bahagi ng kanilang produksyon. Isang pangunahing nagpapautang ay nagpatawad ng malaking bahagi ng utang na naantig sa kwento ng pamilya at isang lokal na kooperatiba ay nag-alok ng pautang na may paborableng kondisyon. Ang ari-arian ay nailigtas at ang pamilyang iyon ay umunlad sa mga sumunod na taon. Palaging kinikilala ang pamamagitan ni Padre Pio at ang kapangyarihan ng numero siyam. Ngayon darating ang bahagi na magkokonekta sa lahat ng ito sa paraang papasabugin ang iyong isip. Napansin mo ba ang pattern? Tatlo, pito at siyam. Kung idadagdag mo ang mga numerong ito, tatlo plus pito plus siyam, aabot ka sa labing siyam. At kung babawasan mo ang labing siyam sa pamamagitan ng pagdagdag ng isa plus siyam, babalik ka sa numero sampu na kumakatawan sa muling pagsisimula, ang bagong yugto, ang kabuuan ng isang siklo at ang simula ng isa pang mas sagana. Alam ito ni Padre Pio. Naintindihan niya na ang tatlong numerong ito ay nagtutulungan bilang isang triple key upang buksan ang mga pintuan ng banal na kayamanan. Ngunit narito ang kompletong pamamaraan na ginagamit niya at kakaunti lang ang nakakaalam. Magsisimula ka sa kapangyarihan ng tatlo na nagtatag ng iyong tatlong pangunahing pang-araw-araw na kasanayan. Pagkatapos palalakihin mo gamit ang kapangyarihan ng pito na naglilinang ng pitong kayamanan sa loob ng pitong araw at sa wakas, tatakan mo ang lahat gamit ang kapangyarihan ng siyam na gumagawa ng kumpletong nobena kung saan pinagsasama mo ang malalim na panalangin sa siyam na konkretong aksyon. Bibigyan kita ng praktikal na halimbawa kung paano ipatupad ito simula ngayong araw na. Una, itakda ang iyong tatlong banal na pang-araw-araw na kasanayan. Sa umaga, tatlong minuto ng tunay na pasasalamat na nagpapasalamat para sa tatlong partikular na pagpapala sa iyong buhay. Sa buong araw, tatlong gawa ng kabutihan o pagkamapagbigay maaaring maliit ngunit tunay. Sa gabi, tatlong minuto ng panalangin na humihiling ng karunungan, lakas at kayamanan para sa iyo at para sa iba. Gawin ito araw-araw ng walang pagkabigo. Pangalawa, sa loob ng pitong magkakasunod na araw, tumuon ng malay sa paglilinang ng pitong kayamanan na nabanggit ko kanina, nagbibigay ng espesyal na pansin sa bawat isa sa kanila at nagsusulat ng pitong palatandaan ng kasaganaan na napapansin mo sa iyong paligid araw-araw. Ang pangatlo, pumili ng partikular na layunin ng kayamanan at gumawa ng nobena ng siyam na araw na nakatuon sa layuning iyon. Ngunit pansinin, sa loob ng siyam na araw na iyon, dapat magsagawa ka ng siyam na praktikal na konkretong aksyon na nagpapakita ng iyong pangako sa pagpapakitang ito. Hayaan mo akong magsabi sa iyo ng isang bagay na magpapaintindi sa iyo ng kapangyarihan ng lahat ng ito. Noong mil novecentos sesenta y seis, ilang buwan bago umalis si Padre Pio sa mundong ito, binisita siya ng isang batang pari at nagtanong kung ano ang lihim sa pagtulong sa mga mananampalataya na naghihirap sa mga problemang material at pinansyal. Si Padre Pio, na labis ng mahina, hinawakan ang kamay ng batang pari at sinabi, "Anak, turuan mo silang manalangin gamit ang tatlo, mamuhay gamit ang pito, at magpursigi gamit ang siyam." Kapag ang puso ay gumagawa nito na may tunay na pananampalataya, gumagalaw ang langit upang matugunan. Ang batang pari ay hindi ganap na nakaintindi noon. Ngunit makalipas ang mga taon na tumutulong na sa daan-daang tao, nauunawaan niya ang lalim ng mga salitang iyon at nasaksihan ang walang bilang na pagbabago sa mga buhay ng mga sumusunod sa prinsipyong ito. Kaya narito ang gagawin mo ngayon. Una, kung hindi ka pa nag-iiwan ng like, gawin mo na ngayon dahil ang video na ito ay kailangang maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng mensaheng ito. Pangalawa, mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification dahil magbabahagi ako ng mas maraming makapangyarihang lihim na espiritual sa susunod na mga linggo.
Pangatlo at pinakamahalagang isulat sa mga komento kung alin sa tatlong numero ang pinakatumama sa iyong puso, kung tatlo, pito o siyam, at ikwento ng maikli kung aling lugar ng iyong buhay ang gusto mong baguhin gamit ang mga prinsipyong ito. Hindi ito simpleng komento lang. Kapag ipinahayag mo publicly ang iyong intensyon ng pagbabago, ina-activate mo ang isang makapangyarihang prinsipyong espiritual ng pangako at pagpapakita. At may isa pang mahalagang bagay na kailangan kong sabihin sa iyo bago matapos. Palagi namang binibigyang diin ni Padre Pio na ang mga numero at kasanayang ito ay hindi automatic na formula ng mahika. Ang mga ito ay mga espiritual na kasangkapan na gumagana sa pagkakaisa sa iyong tunay na pananampalataya, iyong malinis na intensyon at iyong tuloy-tuloy na mga aksyon. Hindi ka pwedeng simpleng ulitin ang mga numero na umaasa na babagsak ang pera mula sa langit. Ang nangyayari ay mas malalim at maganda pa. Kapag nag-align ka ng iyong kamalayan sa mga banal na prinsipyong numero na ito, nagsisimula kang mag-vibrate sa ibang frequency. Binubuksan mo ang iyong perception para sa mga pagkakataon na laging nandoon, pero hindi mo nakikita. Bumubuo ka ng espiritual na disiplina na nagbabago ng iyong karakter. Umakit ka ng mga positibong synchronicity at nagiging mas malinis na channel ka para sa pagpapakita ng banal na providensya sa iyong buhay. Maraming tao na nag-apply ng mga turo ni Padre Pio ay nagulat hindi lamang ng mga pagpapabuti sa pananalapi, kundi ng kumpletong pagbabago sa lahat ng lugar ng kanilang buhay. Ang mga relasyon ay naibalik, ang kalusugan ay nabawi, ang panloob na kapayapaan ay natagpuan, at oo, ang sagana ng material na kayamanan ay nagsimulang dumadaloy ng natural. Dahil kapag ikaw ay nasa tunay na espiritual na alignment gamit ang mga banal na prinsipyong ito, lahat sa iyong buhay ay nagsisimulang mag-harmonize. Ito ay tulad ng pag-tune ng isang instrumentong musical. Kapag itinama mo ang tamang mga kwerdas sa tamang tensyon, ang musikang lumalabas ay maganda at harmonious. Bago ka tumakbo upang ilapat ang lahat ng ito, hayaan mo akong magbigay sa iyo ng mahalagang babala na palaging binibigay ni Padre Pio. Sinabi niya na ang kayamanan na dumarating sa pamamagitan ng mga espiritual na prinsipyong ito ay may kasamang banal na responsibilidad. Kapag nakatanggap ka ng kasaganaan sa pamamagitan ng banal na biyaya, dapat mong palaging tandaan na magbahagi, tumulong sa iba, maging channel ng mga pagpapala at hindi isang saradong balon.
Ang espiritual na kayamanan ay patuloy lang na dumadaloy kapag pinapanatili mo ang siklo ng pagbibigay at pagtanggap na aktibo. Kaya nga, isa sa tatlong pang-araw-araw na kasanayan na nabanggit ko ay kinabibilangan ng mga gawa ng kabutihan at pagkamapagbigay. Huwag kalimutan iyan. Handa ka na bang simulan ang transformative journey na ito ngayong araw na? Kaya narito ang iyong agarang plano ng aksyon. Ngayon, ngayon na piliin ang iyong tatlong pang-araw-araw na kasanayan at magsimula pa ngayong araw, huwag maghintay ng Lunes o ng susunod na buwan. Bukas, simulan ang iyong siklo ng pitong araw na nakatuon sa pitong kayamanan at sa susunod na linggo, simulan ang iyong nobena ng siyam na araw na may iyong partikular na layunin ng kayamanan na pinagsama ng siyam na praktikal na aksyon. Dokumentuhin ang lahat, isulat ang iyong mga karanasan, obserbahan ang mga synchronicity, bigyang pansin ang mga palatandaan, at panatilihing matatag ang iyong pananampalataya kahit na ang mga bagay ay hindi agad mukhang nagbabago. Isang huling kwento para dalhin mo sa iyong puso. Noong mil nobesyento sesenta y uno, isang mahirap na balo na may apat na maliliit na anak ay naglakbay ng mga araw upang makarating kay Padre Pio. Wala siyang halos anuman, desperado siya. Nakakuha lamang ng ilang segundo sa kanya pagkatapos ng misa. Sinabi niya, "Padre, wala akong anuman, paano ko pakakainin ang aking mga anak?" Tumingin si Padre Pio sa kanyang mga mata na may katangiang lalim na espiritual at sinabi lamang, tatlong beses na pasasalamat, pitong araw ng pananampalataya, siyam na aksyon ng pagmamahal, magtiwala. Ang babae ay bumalik sa bahay na nalilito, ngunit determinadong magtiwala. Ipinatupad niya eksaktong kung ano ang tila naintindihan niya mula sa mga misteryosong salitang iyon. Sa ikasampung araw, isang kapitbahay na lumiipat sa ibang lungsod ay nag-alok sa kanya ng maliit na negosyo ng pagtahi na kasama ang lahat ng mga makina ng walang bayad. Ang babaeng iyon ay nag-transform nito sa isang maunlad na negosyo, pinalaki ang kanyang apat na anak ng marangal at nakatulong pa ng ibang pamilyang nangangailangan makalipas ang mga taon. Lagi niyang sinasabi na binigyan siya ni Padre Pio ng susi ng kayamanan sa iilang segundong iyon at ang susing iyon ay ang tatlong banal na numero. Kaya gusto kong malaman mula sa iyo ngayon, ia-apply mo ba ang mga turong ito o hahayaan mo lang na lumipas ang makapangyarihang kaalamang ito bilang isa na lamang video na pinanood mo?
Ang pagpili ay sa iyo, ngunit tandaan, ang kaalaman na walang aplikasyon ay hindi nagbabago ng anuman. Si Padre Pio ay hindi nagturo ng mga abstract na teorya. Nagturo siya ng mga praktikal na prinsipyo na gumagana kapag inilapat na may pananampalataya at aksyon. Kaya mag-iwan ng like kung magsisimula ka ngayong araw. Mag-iwan ng komento na nagsasabi kung alin sa tatlong numero ang iyong una munang ia-apply. Mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng mas maraming transformative content tulad nito at ibahagi ang video na ito sa isang taong alam mong nangangailangan ng mensaheng ito sa sandaling ito. Ang kayamanan na hinahanap mo ay papunta na. Kailangan mo lang i-align ang iyong buhay sa mga banal na prinsipyong ito na iniwan sa atin ni Padre Pio bilang walang hanggang pamana. Nawa ang mga pagpapala ng Diyos at ang makapangyarihang pamamagitan ni San Pio ng Pietrelcina ay sumaiyo at sa lahat ng iyong mahal sa buhay. Hanggang sa susunod na video at tandaan, tatlo, pito at siyam ang mga banal na numero ng banal na pagpapakita ng kayamanan. Tentar novamente o Claude, pode cometer erros, confira sempre as respostas. Sonnet four point five.